Sa iba pang balita, nakuha naman ng lalawigan ng Malabon ang Guinness World Record para sa may pinakamahabang linya ng mangkok ng pansit. Kung paano nila ito nasungkit, panoorin sa report ni James Galange.
Binasag ng lungsod ng Malabon ang world record pagdating sa longest line of bowls of noodles o ang pinakamahabang linya ng mga mangkok ng pansit. Yan ay matapos maglatag ng six thousand five hundred forty-nine na mangkok ng pansit ang labindalawang pansiteria na culinary partner ng lokal na pamahalaan na ginanap sa Malabon Sports Complex. Ayon niya kay Malabon City Mayor Jeannie Sandoval, hindi lamang raw ito basta record, kundi isang selebrasyon ng kultura at tradisyon sa pamamagitan ng bayanihan ng kanilang lungsod. Inabot ang mabusising paglalatag ng mga pansit ng pitong oras na nagsimula ng alas diyes ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Kada mangkok ay nilalaman ng isang daang gramo ng pansit na mayroong toppings ng kalamansi, red oil, kropek, tinapapa flakes, ground pepper at samahan pa ng patis. Samantala, nabasag nito ang record na naitala ng China na mayroong three thousand three hundred sixty-four bowls na nailatag nito noong twenty nineteen. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.